gay dagang selamat satu ang talahuron nga moderator og sa akong katbang nga si Brad Spiritus Kamatuuran makaigsunan ang tema nga ako ang pamatudaan pamatudaan ko ang hinisi ang na asahinisis triskinse nga gisbutang babae ang katumanan mao si Santa Maria sumana so, ang tema mga tisunan balikon ko ang tema ha pamatudan ko ang Hinesis 3.15 nga gisgutang babae diha sa Hinesis 3.15, ang katumanan mo si Maria. So dapat din himi mo focus sa Hinesis 3.15. So balikon ko kung mugawas gani siya glaing bersikulos Biblia, mugamit gani siya Hinesis 3:12, Hinesis 3:16. Genesis 3.14, out of topic kay nga naman kay ang among tema dapat dinhi makabasi sa Genesis 3:15 kani mao ay among sulbaron so balikon ko ako lang pagbawa na kung katbanga dili unta siya mugawa sa tema nga kinalan mangutana siya dinhi ragyod sa Genesis 3:15 kay nga naman mao man nga bersikulo ang ako ang gamiton sa pagpamatuod so balikon ko dinhi sa Genesis 3:15 dunay gisgutang babay no dinhi sa Hinesis 315 at masaw na nagingon diri mga kiksunan sa Hinesis 315 nagesgot din rin mga kagalaan o babae. Matot pa din niya hi sa Hinesis 315 nagingon o ako mubutang o panagkaaway tali, tali kanimo o sa babae. Ong tali sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. Dini mudugmok sa imong ulo og ikaw musamat sa iyang tikod. So, kali mo ya mong isyo. Nga dunay managaway, dunay managkaaway tali sa yawa ug sa babay. Ha? Magkaaway ang babay ug ang yawa. Nya pangutan kinsa maning bayhana. So matud pa din ni mga kigsuunan kini ato adili ta magbutbuot og ato ang interpretasyon ani mugamita ta og mga mga bantugan nga mga Bible scholar ha dili ato ato Bible scholar og mga church fathers kung kini nga kung kaat ba ang si Spiritus kamaturan kung nakailalan ni siya church fathers di gyud ni mga has pagsupak niining akong tema unsam lang church fathers brad kanang mga church fathers mauna siya ang mga tinunan mga tinudluan sa mga apostoles mauna siya mga church fathers maunay pinakaduol sa mga apostoles kay mga naman mga tinunan man sila sa mga apostoles o ang mga tinunan sa mga apostoles mauna'y gitawag sa simbahan og mga church fathers unya matud pa din sa mga ari sa, sa interpretasyon sa mga bible scholar mga kigalaan kinsa man ang babay nga gitagna sa Genesis 3:15 nga maoy mupildi sa bitin o mupildi sa yawa matod pa dinhi mga kigsuonan dinhi sa Genesis 3:15 matod pa sa mga Bible scholar gingo dinhi mga kigsuonan atong masahon mga kigalaan nagingo dinhi nga ang babae gingo diri ya atong basahon na diyan gisgutan ang babay oh gingo niyo, Excuse ang babay Paki... mao ang katawahan. Moderator, oh, excuse, uh, excuse Excuse uh, me, moderator. Pakilag na po. Moderator, excuse me. Sa kapwins ng iyong referensya ng gamit. Asa ng gamit oh. para makakita na to ang iyong nga. Moderator, Biblia ni siya, bro. Biblia si Kasiyon Katilimban. Niya, ang mga... Moderator. Oh, ah, okay. Sa sa obos. Hmm. Oh, oh, okay. uh, oh. Mau mga komentari o mga pagsabot sa mga Bible scholar. Dili ako aha. Nisuporta sila sa ako ang pagpamatuod. Oh, matut pa diri sa ini si si unya matut pa sa mga Bible scholar ang babay. Ha? Ah, sa ini si Striskin mao ang katauhan nga nagpakataw sa manluluwas. Oh? Masa di ay, ang babay mao ang katauhan nga nagpakataw sa manluluwas. Oh. Si Maria. Oh. Laro kay mga kiksunan. Ang babay di ay nga gipasabot diya sa si mao ang nagpakatao sa manluluwas nga mao si Maria. Mao na mga kigalaan o mga kigsunan nga hinaot nga gubo ni sa akong katbang. So, mao ni mga interpretasyon sa mga Bible scholar o sana sa akong example na, nga kana ning babae nga mupildi sa dimunyo, wala lain bao si Maria kay nga naman ano man ngomanta si Maria dili man na pwede si iba kay si iba pildiro na si oh pildiro na si kung ni ka brad espiritus ka nga dili na si Maria ngan lit kung kinsa nang bayhana og unsa nga kinsa nga bible scholar nga disuporta sa imuhang sayop nga pagsabot kay ningon mangyog ka nga dili na si Maria So ngani, kung dili si Maria, nganli kinsa nang bayhana o kinsang Bible scholar nga ni suporta nimo sa imuhang sayop nga pagsabot. O karon. Matud pa din ni mga kaisunan arita sa mga church fathers para mutuog yun ni si Spiritus kamaturan nga dili ato a. Matud pa din ni Pope St. John Paul Lasikan sa iyang pasiuna, gingon diri in the light of the New Testament and the church tradition. man ka, ang the church tradition affirm we know that woman announced by Genesis 3.15 is Mary. Klaro kaya? Mao kini ang kahayag sa bagong testamento o mahitungod ma usab sa tradisyon sa simbahan. Nagpamatuod kita o nagpamatuod ka mo ay nagpamatuod kita og mahibaw ka mo nga ang babae nga gi-announce sa gipahibaw sa Genesis 3.15 mao si Maria. O niya, matod pa ni St. Justin Martyr. Ni mga tuig 100. Iyang gi-affirm nga kanang babay diha nga gisgutan sa Genesis 3:15 nga moy mupildi sa yawa mao si Blessed Virgin Mary. Kinsa nagingon? usa ka Church Fathers, si St. Justin Martyr. Unya do na pay lain, si si St. John Chrysostom ni tuig 300 347. Matud pa ni St. John Chrysostom, nga kanang babay nga gisgutan sa ini si nga sa demonyo wala in mao si Blessed Virgin Mary so duna duha na duha na, na kabuok kinsa pa lain si Saint Benedictor and Saint Thomas Aquinas bantuga ni siya nga usa ni siya ka pinakangilngig nga theologian Saint Thomas Aquinas matud pa ni Saint Thomas Aquinas nga kana babay nga gisgutan sa ini si mao si Blessed Virgin Mary. So, na kayo ha. Daghan na mga church fathers. Klaro kay mga kiksunan na kining ako ang tima wa ko magbuhat-buhat o kakuha. Doon na yun isa'y suporta. Gisuportahan is mga church fathers. Nga, doon na pailain. Nga itong mga second century, si Sensip, si Sensip, si Prian. Matod pa ni St. Prian, also recognize that woman of the Genesis 315 is miri. Klaro kay mga kigalaan, Matod pa ni St. Cyprian, ka Church Fathers, niya 2 second century, matod pa niya, also recognize the woman of Genesis 3.15 is miri. Klaro kay mga kigsunan, dili mabangbang ang kamatuuran nga kana ring babay nga gisgutan diha sa Genesis 3.15 nga maoy mo pildi sa demonyo mao si Santa Maria mga kigalaan pa na pailain ng Church Fathers, si St. Irenaeus niya itong 1 century. Matod pa ni St. Irenaeus, nga kana na ng babay babae, nga gisgutan 315, mao si Santa Maria. So, doon na yung mga Church Fathers, mga kigalaan nga nagpamatuod, na kining akong tima sa Hinesis 315, nga mao babae, nagisgut na mahitungod ni Maria. So, doon na po gikan sa mga Bible scholar, o sa mga Church Fathers, mga bantugan ng mga sa simbahan mga kigalaan. Karon si Espiritu nagsupak-supak siya nga dili na si Mama Mary. Hala, kinsa nga church fathers brad Espiritus kamatuuran nga nisuporta nimo nga nag-ingon, nga dunay church fathers nga nag-ingon, nga kanang naa sa ni Sister si dili sa Maria. Kana mao imo hang assignment basaha gyud na nga dunay usa ka church fathers nga nag-ingon, nga kanang na asay ni Sister si Dili si Santa Maria kana gyung word nga dili si Maria para maka para maka para makatabla ka niining ako ang tema mga kigalaan dili gani ka kabasa nga walay church fathers nga nagingon nga dili na si Maria pildi ka pero kung di gani kung kabasa man gani na nga dunay church fathers nga nagingon nga dili na si Maria katabla ka ni ani dibatiha pero kung di gani ka kabasa pildi ka ni dibatiha mga kigalaan do na pailain ako doon ako gikutlo ng mga Bible scholar mga kigalaan. Ang komentaryos mga Bible scholar nag-ingon nga kanang Hinesis 3.15 mao si Maria. Mo'y nagpakataw sa manuluwas ang gitagna niya ng Hinesis 3.15. Kung dili gani ka makabasa o komentaryos Bible nga nag-ingon dili si Maria pildi ka. Mao na mga kigsunan. Dapat doon na kay basahon, Ayaw ng imuhang pagsabot. kay kanang imuhang pagsabot reject na reject na mga Bible scholar. Kinahanglan, mubasa ka o mga church fathers, mubasa ka mga Bible commentaries para maasaman, para tuhuan ka. Pero kung imo gani kung dadon ang pagsabot, sorry na lang, wa kakaguba sa tima mga kigalaan. Wa kakaguba sa tima. Karon, kanang ini si Striskin si mga kigalaan, mauna siya gitawag sa ato ang simbahan o uh, kanang ini si mao na mauna siya ang uh, kung sana ng babay nga mao si Maria, no? Mao na si Maria. Nya naa diri sa Lucas mga kigalaan nga kanang babay mga kigsuonan, dili na si iba. Kay nganu man, kay si iba mga kigalaan, si iba pildiro naman man si sayawa, no? Pildiro na sayawa si, si iba. Dili pwede nga si iba mooy mo pildi sayawa si kay pildiro naman man si sayawa. Mao na mga kigsuonan nga kanang hinisis 315 si pinalahi gyud kay na pinalahi na. Kay matod pa din ni mga kisunan future man Future ni, sa ato pa, umaabot pa ni. Wa, sa pagtagna sa ginoo aning hinisis triskinsi, sa pagtagna sa Diyos sa hinisis triskinsi, wala pa ni mahitabo ang away. Sa pagtagna sa ginoo sa hinisis triskinsi, kay future pa man eh. Kaya nga naman, ato ang grammar ha. Masawon na grammar. mao triskinsi, mauni ang grammar ang gisulti sa si ginoo. O Og ako, mubutang ha og ako mubutang og panagkaaway so tanawa ako mubutang og panagkaaway so future pa ni mga kagalaan. wala pa ni mahitabo sa pagsulti sa Ginoo ani nga away so balikon ko ha ibutang ko ang panagkaaway ha ah. oh. Kani ako basahon sa ining mga kaigsuonan kung anita sa ining samut na kay masabot yun nimo na siya ka future. Kaya nga naman, kaya sa iningles ani mga kiksunan, atong basahon din sa iningles mga kiksunan, ingon din ni mga kiksunan sa iningles. Klaro kayo ha? Nag-ingon din And I will put enmity between thee and the woman, and the between thy side and her side, and shall brush the head, and thou shall brush his heel. And I will put enmity. Unsa diay gigamit sa si, sa unsa gigamit I will I will sa ato pa mahitabo pa mga kaigsoonan Sa magud pa nang ni Diaz Matiyo de Sisi example na example na ha wala na sa tema example na Ni Imo si Cristo I will build my church I will sa ato pa pagatukuron ko sa ato pa pagatukuron pa Maupo di ang naa sa si Genesis 3:15 and I will put in me between they and the woman. Sa ito pa, klaro kayo mga kigalaan, nga usan ni siya ka-future, mahitabo ni sa umaabot. Mauna mga kigsunan, nga kinsa maning bayhana, nga gitagna, nga maoy mo pildi sa bitin, nga mao ang jablo nga ang babae mo pildi sa bitin, mo pildi sa maong yawa, kinsa manang bayhana. Ewa manang may atong masahon, kinsa manang babae, pag sa New Testament mga kaigalaan, gingan lana kinsa ng bayhana, mga kaigalaan. Kanang bayhana, na na ang inahan sa manuluwas. Lucas 1.28 at uh, Lucas 1.26 kung kinsa ng bayhana, matot pa din ni mga kaigsonan. Klaro kayo sa unom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth gipadala sa Dios ang anghil nga si Gabriel ngadto sa, sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag na sarit. May mensahe siya sa usa ka babay. Ha, babay ha? May minsay siya sa usa ka babay. O, ang minute. babay. One minute. Ginanlag Maria. Ah, oh, kaslunon siya nga to sa usa ka lalaki nga ginanlag Jose nga kaliwat ni David. So kinsa rin ning babay? Ang babay ginanlag Maria. Mabasa mga kigalaan. Mabasa gyud. So, klaro kay mga kiksunan, kinsa din ang babay? Ginganlan ug Maria. So, si Maria, mga kiksunan, si Blessed Mother, si Blessed Mother o Virgin Mary, mao ang katumanan niya ng propesya nga gitagna sa Inisis Triskinsi nga mao ay mupildi sa yawa. Mao na mga kiksunan na si Santa Maria mauna ay ato ang kalauman na siya mooy mo pildi sa yawa mga kaigsunan. Okay, so hinaot mga kaigsunan. Oh, oh salamat. Taga salamat o mayong hapon ka udto Okay, salamat bro J. Carlo. Baninas usa Roman Catholic Church nga nagpabarug sa yan tema nga uh, si Mama Mary na ang naa sa Genesis 3:15 nga salamat kayo bro J. sa imong pagpabarug. Unya atagaan to. 15 minutos si Bro Espiritus Kamatuuran sa pagpangutana ni Bro J. Carlo. Bro, uh, Espiritus Kamatuuran, ready na ka? Maraming salamat, moderator. Uh, ready. No, ready na. Okay, kuha ni Bro ha. 15 sa kapangutana. 10 minutes. Alit lang. Sige bro, go ahead. Tepat, tepat, tepat. Oke. Okay. Dagang selamat mengetahui ya ini yang kita Yang yang timah kemudian anda yang jenis sistemis di sadona karena karena bro kenali lang bro ekspert sumberan kenali lang bro bisa abro pilih karena kita lah nih mungkin para tuang mengabius muka kita kisah kontra bro lo Yes, stop time, po. Oh, yes. Stop na ako. Sige, sige. sige lang. Ako lang, bahala. Dari oras. Okay. ah ang una na kung pangitama di ani mo, di ko rin mo. Ito ba? Ano, sa mga tag na o prapisi, kanang nasulat sa Genesis 3.15. Doon na ka mabasa din litrang tag na o prapisi? Doon na wala. Subad, so, Orno. Dulay masabot Okay. Dili sa akong gibasa. Dito. Natay tagero. Natay rules nga gisunod nga ang categorical kinahanglan mo tubag una sa categorical bago mag-explain. So ka ba? Okay. Okay, okay. Pero no time. Okay. Natay okay. okay. categorical question bro bro J nya. Pwede lang mm. mo explain ka one minute to bago na to categorical sumala sa lang sa to ang rules. Okay, go ahead bro. Okay. Subang pagutan. Sige. Question ni. Mabasa. Nga prepesi okay. or Tubag sa Genesis 3.15, dunang o wala? Yes or no? Tubag. Tubag. Tubag sa imong kategorikal, duna lagi duna lagi masabot kay mato padre, I will. Unsa nang I will? Propisina, I will. Umaabot pa na. So klaro kay ha kay ang grammar ang mabasa, I will. Sa in, sa Bisaya pa ibutang ko ang panagkaaway. So wa pa na mahitabo. Kay nga naman man na, propisiya man na. So natubag na ko ang yano ni mga pangutana na o, ay mabasa o, o masabot. O, nga usan ni kapropesiya suno pangutana next question challenge next question mo challenge ko ha <coughs> pangutana moderator mo challenge ko stop on time hmm. okay stop na ta stop ta oras ang tubag niya sa tungang kategorikal categorical ningon siya naa. Naa. meaning na ay mabasa sa Genesis 3:15 si, no? nga ay prophecy or buga or tagma no kanang aduhan ang pungsyon. Kung doon na siya ay mabasa dia sa Genesis 3.15, ngalit kung propesyo or kaya na moderator pilde ko pero kung way mabasa sa maong iyang gi, gi di pabarog karong nga naa di mabasa sumala sa tubag na, pilde ko muna kung challenge ni moderator counter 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 mister moderator okay, okay. minawa sa nato ang ang counter kadali lang sige to paminawa sa nato sige bro go ahead sa wala ah. na ka challenge na kung challenge mudawat ba siya sa dili ah, okay okay counter counter time sa The counter sa time sa <tos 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 Oh, moderator, time hmm. sa uh, ina ni yes, para masabtan sa isigpikas. Oh, kadali lang ha. Atawa ning husayon para masabtan sa isigpikas. ning Bro J ning challenge si Bro Espiritu nga uh, sumala sa mga pamahayag ipabasa niya litra por litra ba Bro Espiritu? Litra por litra. Yes, okay. Yes, uh, bro yeah. Okay ni moderator nga imong gihimo. Pag nga mo challenge litra por litra sumala sa imong gihimo sa tong rules. Okay. Okay, Bro J. Ah, uh, ina ni Bro J. Dawaton ba ni ang uh, challenge niya, bro, Jay? Sumala sa imong mong ganina. Sumala po sa iyang gingon. Tubag. Sayok iyan challenge. Dili dawaton kay sayok. Kay ah, okay. Kaya nga naman. Eh, Kaya ang nasa iyang pulong, eh, di diba mo na pwede isuwa baba. Ay kanang nang baba, isuwas sa Biblia. Ay sa isapaw, ispiritus sa okay. ispiritus kamaturan. Moderator sa isapaw. Ay Ay sa lang, kanal, kanal, kanal. Ay sa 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 Akuan uh, bro, espiritus kamatoran. Dili lang mudawat sa challenge kay dipindi. Ah, uh, dili sa mudawat sa challenge kay Okay, next. Sumala sa ipapasa. Next nito mudawat. Okay. Okay, meter okay. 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 uh, okay time sa bro J. Bro J, bro J. Oh, kadali lang kadali. Bro J. Ah, uh, dili ni mudawaton ang challenge say. Uda uh, dili mo magkasinabot anang dapita diya. Nga next question ta. Hmm. Oh, okay, next question ang dili magsingabot. Ang ako lang ipatubo niya, musok mo siya challenge sa dili. Mauro naman na. Bro. Mga kumpansi mo. Mr. siya, okay, pag may musok mo, next question ta. moderator Maderitor, Mr. Maderitor, akong tubaga na, iyang challenge, dili suklan, kay sayok, iyang challenge. Kaya naman, kaya dili pwede, kung kung na siyang baka mo atong pangitaos, Biblia, sayok muna. Kung mo challenge moderator, ani Mr. Moderator, kung mabasa na ko, nga kana Future tense, kung maabot pa na, kung mabasa na ko, I will put. Kung sa man, pildi ka, I will put. Ay, asa man? Nag-challenge siya, moderator. O, ako'y okay. nag-challenge. Asa, lag, lag, kadali, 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 kung may nagka challenge na ko, kung sabi ang na ko, hindi mong katulog na rin sa pagtubag. Pangutuan bro, pangutuan na. Ayaw pang Objection, okay. Mr. Moderator. Panawin mo na rin pagkomentaryo. time, sa tama. Moderator's time. Proceed tag lang yung bro. Proceed tag pangutuan kay Dili, ma... Dili, da... Dili. Wala, wala tayo kapahing na na challenge kay Burji. Napod siya ay kining uh, explain nga iya yeah. Next question ta para makaproceed tag lang yung Okay bro, go ahead. Good so okay. Sunod niya pangutana utan No? Ano ito ba ganina? Ano ito moderator ito ba ganina sa Genesis 15? Doon na mo mabasa na gutawag o tagna o prophecy. Sumala sa inyong kumbang karon. Doon sa may sunod. Ha? Kanang dili ka musukol sa challenge? O kanang muingong kang may mabasa? Nga prophecy? Yes Balika pang na, Brad. Kay balika, kay wakay kuka ko kasi mo pang utang na. Lag, lag, lag. Lag, Balika, Balika. Okay. Clarification. Nga, diretso pang utang na niya. Okay, okay, ni, okay. Nga, doon na ba'y mabasa ang PPC? Utag na sa Genesis 3.15. Ang tubag ni mo, Nga, ah, na, ah, doon kin Kinsa may namutbot, ane. Kinsa may namutbot, ane. Kinsa may sayup, ane. Kana nga pagtubag ni mo, ay mabasa, niya sa dia paghagit ibang challenge, niingong ka, hindi ka musukol sa challenge, kasi sa'yo, ikaw, kung kaning akong giingong nga, ay mabasa, tapis eh. Tubag, ikaw mo sa'yo, dili ang hinisis, dili ako, ano man, asa, tubag nung ko. Oh, Okay, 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 objection bro. Ano objection bro, espirito. Bro, kanang hinay kayo yung signal bro. Murag, maputol-putol yung muntin Bro, espirito. Ay, manang ikanap bro, manang signal. Ikaw na putol-putol bro. Ikaw, ikaw na putol-putol bro. Ah bal. ako? Okay. Bro, Jay, maklaro ko continue niya. Maklaro ma'am bro, nai-usaha yung maputol-putol. Okay, okay, okay. Okay bro, bro, masignal, bro. bro ah, man, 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 bro. Man, man, Proceed na, proceed, proceed. sa may kung sa may imuang kwan, kung sa may ang objeksyon. Moderator, dili isa din yun. Sa'yo, kaya na sa kiyang gito ba? Muna, kwan niya, moderator. Dili isa niya sa'yo ang at kumutan ha. Kaya nagsubay kaya nagsubay ko, <tinyo> kaya nagsubay ko, kaya nagsubay ko, kaya nagsubay ko, kaya nagsubay

siya may ani. Ang babae ba? Tabag. oh, tabag. Ang gisultian lagi ana lagi sa propesiya si abot lagi nang mamamiri. Oh, mo na ako tubaga Kanang ini si Triskin si nga gisulti na sa Ginoo dito na gatumbok ni Maria. Oh, mo na kay matud pa diri sa mga church fathers, mga church fathers ah. Na na mauna si Mama miri jackson moderator. Ang at kung sa gisultihan dili sa Genesis 3:15 ang babae ba question mark so sa wakay katulog ang nagsul ang gisultihan sa Genesis 3:15 ang babae ba babae lagi mo si Maria gitumbal mito kana na kay kana lagi nga propesiya lagi nagtumbok lagi na kang mamamiri kay nganuman kay pagsulti sa Ginoo na propesiya man na sa to pa in the prophecy dito na gitumbok sa Dios kang Maria nasabtan na nimo wala na mahitabos pagsulti sa Ginoo kay nga naman basa godo no? i will put in miti sa to pa magkaaway pa mahitabo pa na dili kay nahitabo na na pagsulti sa nya ang katumanan ana mao si Maria okay nga mo ipipildi sa yawa, gisuportaran na sa mga church fathers, huwag sa mga Bible scholar. Sunod pa ko ta na. Next question, next question, next question. Challenge ko, moderator. Stop sometime. time. Okay, nag-stop uh, nag ko ron, nag-stop ko, nag-stop.